Actually, ito naman ay parang 7% of the total LTO personnel na nakakalungkot nga't na nadadamay yung iba. Itong mga ito ay talagang kwan, biniay pa namin, binackground namin itong mga nahuli. Lima ito eh, isang team. Pero actually, 10 ito. 10 ito na background namin, galing ng Central, ay ito ay mga dati ng mga may extortion complaints doon sa Manila, doon sa Rizal Province, pinatanggal doon at napunta na naman sa Region 2 kasi kaya naapektuhan itong mga transport group na nagreklamo dahil from Baguio, dadaan sila papunta ng Kalinga, dadaan sa Region 2.
Mm.
From <laughs> Baguio, pupunta ng Isabela, pupunta ng Region 2.
Oo.
Kaya sa akin dumulog, nakakalungkot, nakakalungkot.
General, parang yan ho palang binabanggit niyo, may mga history na at ang kanilang history, mga notorious.
Notorious, pero iyan nga, <laughs> kasi nga walang proper vetting dahil nga sila job order lang eh. Wala silang iniingatan, wala silang pananagutan sa civil service. Umalis sila, kewa, okay lang. Parang ganun.
So yun pong ano, paano ngayon dyan na di kakasuhan, wala muna ho sila sa serbisyo. At tawag ko doon, eh, kung yan ho pala ay meron ng history, eh sana naman wag na ho makabalik.
Oo nga.
Dahil kung ganyan din ho naman ang kanilang ginagawa na anong tawag ko doon na mimerwisyo ng ating mga lehitimong biyahero.
Eh, yun nga eh. Sana ito na, may kaso na kasi nung na-BI namin, ganun lang, natanggal lang sila sa assignment nila, pumunta ng Central, ngayon nag-apply na naman, parang ganun, pwede, pwede eh. Parang ganun, yun ang gray area ngayon ng mga job order na yan.